Di namin titigilan to hanggat walang natutuklaw ng cobra.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y
<laughs> Ngayong araw, samahan niyo kami at mangunguha tayo ng labong. Bamboo shoots or bamboo sprouts are the edible shoots, new bamboo culms that come out of the ground of many bamboo species, including Bambusa vulgaris and Phyllostachys edulis. They are used as vegetables in numerous Asian dishes. Basta par, labong yan. Masarap to mga par. Marami na akong natikman na ganito. Ang iba ay ginagata nila. Masarap din to sa ginisa. Medyo matagal lang ang paglilinis nito. Kailangan kasing tanggalin ang mga balat nito na medyo makati. Kailangan din mag-ingat pag binabalatan ng mga to dahil may maliliit itong buhok na sobrang kati. Parang kinapitan pa rin ang higad kung nagkataon. Mabuti na lang ang tropa natin ay mahusay sa ganito. Sanay na sanay sa paghawak ng labong. At sinubukan ko na nga na kumuha. Medyo mahirap na to. Dahil medyo matinik ang mga kawayan dito. Kailangan magdaan-daan ka kung ayaw mo masugatan. Medyo malaki itong nakuha natin, pero marami pa daw ang tatanggalin dyan. Dahil yung sa ibabang dulo ay medyo matigas na daw. Sana naman hindi kami makachempo ng cobra dito. Medyo ninervous na nga ako. Eto naman daw ang ginagawang laing. Kukuha din tayo niyan pag may time. May naririnig din akong kambing dito. Parang tinatawag niya ako. Pero pas muna ako sa kambing. Baka kasi dumating yung may-ari. At uuwi kami lahat na may gripo sa tagiliran. Dito na lang muna kami sa pagkuha ng labong. Hindi namin titigilan to hanggat walang natutuklaw ng cobra.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y.
<laughs>
Oo. Balbal mo daw mapagkalabang kay barrio ito, oh. Yo. Ibutunan. Ito ano yung bagya?
Sige.
Pag-arogid siya po. Ayan, sakto la rin.
Saka pangayat, baka pa kay ba't?
Ano oh.
O di po tapos yung sobra kay masas ni.
Utang ko nga din. <laughs> Pas nita. Pero
Labong na ba yun, no?
Keps.
Eto na nga, nakarami na rin kami. Naikwento nga ng kaibigan ko na kahit hindi daw ito iluto, pwede itong kainin. Naikwento kasi niya sa akin bago siya isugod sa pinakamalayong hospital. At going back, yung mga tropa natin napakatalas talaga ng mata. Pati yung nakatagong labong eh, naispatan nila. Sana naman hindi nila magising yung natutulog na sawa. Trip na trip pa naman niya yung mga taong tawa ng tawa. Sapat na siguro paghati-hatian naming lima itong aming mga nakuha. Mahirap na baka makatsyempo pa kami ng anaconda. Abalik na nga kami sa kubo at magpapahinga muna. Napakapogi talaga ng mga kasama ko. Sana mapansin tayo at makasama sa palabas ni Coco, si Coco Melon.
The wheels on the bus go.
Yan lang par, bye-bye.